Bagay ba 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 gay sombrero ba gay ba ay para na mga witch ako jadi kere ah wala na sombrero kini mo kasi yan sulay wala na sa pero kini <laughs> kini nang pagpakita kasi ng uh. kini kini ah ah sige sige ah ah Lapad no opo. Ano, it's real. Bayan! <laughs> napad noo is real ah, napad noo mama napad yeah. noo <laughs> amero si napad noo napad noo si amero ano si amero ngayon eh magpo 4 years old october sa october Pinti. Over ano nga Over 8. Kung na, baby. ako. Babay ka na. <laughs> Babay. Babay <na>. lang. <laughs>